Ipapaalala ko lang sa'yo na puppet ka pa rin ni Judge Benito Balmores.
Malapit na tayo sa kuta ni Marcus. Magkita tayo sa hudyat ng limang minuto.
What's going on?
Sa tuwing naghahanap ako ng mga sagot, mas marami pa akong tanong na nauungkat.
Limang minuto.
Yan ang bagay sa'yo!
Ano ko ngayon?
Ito, tanggalin mo na, bilis!
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan, lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan, hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka mapabayaan, ipaglalaban, hahawakan ang Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na siya ay mailang. Di mapipilian, di titigilan, ilalaban ko pa rin ang wakas. Hindi ko isusuko lahat, kahit na
Dali, dali! Ito, bilis! Sandali! Buhatin mo na, bilis! Ah! Ah! Tara, tara, tara!
Bilis! Norman!
Tara na! Jay! Bilis! Tara!
Habulin niyo si Norman! Habulin niyo!
Ate Rachel, okay na kaya ito pang bonfire natin?
Yeah. Oh, marami-rami. Okay na yan. Bakit, Bea?
Hmm. Ano lang, Ate Rachel, naisip ko lang, parang lagi tayong sinusundan ng gulo.
Nararamdaman ko ang nararamdaman mo. Pero wala tayong ibang choice kundi magpakatatag. Basta ang mahalaga, Bea, hindi tayo magkakawatak-watak.
Bilis! Huwag kang mag-alala, Utoy. Ligtas ka na.
Huwag kayong mag-alala. Subukan nila kayong saktan. Pagsisibatin kayo mga masasamang espiritu na yan. Kita niyo yun?
Maris, ano ka ba naman? Nakakatakot ka naman eh. Mamaya may makarinig sa'yo, mahuli pa tayo dito.
Hmm. Sige. Hindi na lang ako magsasalita.
Utoy! Utoy!
Ay, hindi ko na kaya.
Norman, parang hindi natatagal si Utoy. Kumapit ka lang. Konti na lang. Malapit na tayo.
Kaya mo yun.
Malapit na, malapit na. Tara na, tara na.
Uy, dahan-dahan naman.
Dala sila!
Malapit na tayo. Ha? Uy, sandali! Sandali!
Tago! Tago! Jay!
Christine! Ano ba? Kanina ka pa sa kotse!
Hindi ako makapaniwala sa'yo.
Kinakausap kita, Christine. Huwag kang bastos. Humarap ka sa akin! Now look at me! Now what?
Nangako ka sa akin, di ba? Alam mo yung pinagdadaanan ko. Alam mo na biktima ako ng sex trafficking. Niligtas mo pa nga ako sa mundong yun eh. Pero ito yung nalaman mo na palihim na ginagawa ni Miguel at ni Mister Wong. Anong ginawa mo? Hahayaan mo lang? Wala kang gagawin?
Christine.
fifteen years old ako yung napunta ko sa mundong yun. Malamang mas bata pa sa akin yung mga iilan doon na ginagamit ni Miguel at saka ni Mister Wong. Pero alam mo kung ano yung pinakamasakit sa akin? Wala kang pake! Wala kang pake! Ano?
I have cancer.
Nasaan sila? Nasaan sila? Biglang nawala, boss! Halughugin niyo ang buong kagubatan na to at huwag kayong titigil hanggat hindi niyo nadadala ang ulo ni Norman sa akin.
Yes, boss!
Kilos!
May cancer ka. Bakit ngayon mo lang sa akin sinabi?
Mas minabuti kong itago sa'yo. Dahil ayoko nang mag-alala ka pa. Makadagdag pa sa'yo. And total, ilang taon na lang naman ako mabubuhay, di ba?
Ba?
Might as well go as high as I can go. Di ba? Kaya until then, kakailanganin pa rin natin si Miguel at si Mister Wong para sa pagpapatakbo ng mga business natin.
Ang dami mo raw bagsak, bagsak sabi ng teacher mo. Hmm? Nag-aaral ka ba mabuti?
Fatima! Fatima?
Tay?
Pasensya na, boss. Napagkamalan lang.
Alam mo, I lost everything. Wala na mahalaga sa akin yung mga kayamanan ko eh. I lost my daughter, Mercy. I lost my granddaughter, Fatima. You know, you know, it's so ironic. Imagine I'm the king. The king of Rosario. <laughs> I have all. I have everything. What can I ask for? I'm just gonna leave this world with cancer.
I just want to enjoy my remaining years. My remaining years with you. Because I love you so much.
Tara nga, anak.
Ah, ano po nangyayari?
Ano ba nangyari sa'yo? Saan ka nanggaling?
May pinacheck lang po ako kay teacher.
Tara na, uwi na tayo.
Boss, hindi pa rin namin matuntun si Norman. Pasensya na.
Ilang beses ko nang sinabi yan. Sa susunod, hindi na ako magpipigil.
Pangako, boss.
Doblehin niyo ang mga tao natin, lalong-lalo na sa warehouse. At huwag kayong titigil sa paghahanap. Norman.
Kopya, boss.
Norman? Anong ibig sabihin nito, Kuya?
Oh. Sige na. Iwanan niyo muna kami, ha?
Kuya, ano bang nangyayari talaga? Bakit niyo pinapahanap si Norman? Sabihin mo sa akin yung totoo.
Pinatay ni Norman ang bisor ng minahan.
Ano?
Binigyan ko siya ng promotion bilang courier.
Sa unang delivery niya, pinatay niya ang bisor at ninakaw niya ang perang ibinayad ng kliyente. Hindi ko alam kung anong motibo niya, pero malakas ang kutob ko na siya ang may kagagawan ng pagkasunog ng warehouse. Hindi ko hahayaan na sirain ni Norman ang lahat ng katas ng dugo, pawis at luha ko. Ang lahat ng pinaghirapan ko para sa'yo, para sa pamilya natin. Hindi pa namin siya natutunton pero sinasabi ko sa'yo, Hope, para sa ikabubuti mo, umiwas ka kay Norman. Intindihan mo ba?
Bakit ba wala akong makuhang diretsong sagot galing sa'yo? Kalaban ka ba o kakampi?
Kakampi ng mga naapi. Alam kong mahal mo yung kuya mo. Pero pag alam mo yung nalalaman ko sa kanya, siguradong mag-iiba yung pananaw mo.
Anong nangyari? Nasaan si Norman?
Hindi na ako humiling ng pabor. Kung maaari po, pabigay po ito kay Hope.
Tay, sobrang saya ko na magkasama tayo. I love you!
I love you too.
Normal naman po ang blood pressure niyo.
Maraming salamat po ulit.
Mang Domingo, hindi kailangan.
Tanggapin niyo po ito.
Thank you for making this meeting possible.
Basta negosyo, hindi ko yan aatrasan.
Ang Piedra.
Salay.